Nakaupo pala ako dyan, naghihintay pala ako ng booking na malapit sa akin. Meron dito three point nine kilometer kaya di ko siya trip. Baka ako pagtripan dyan sa lugar na yan, mahirap na. Ito na nga, nainip na nga ako. Aalis na pala ako pa uwi. Ay hindi, susunduin ko pala yung partner ko. Naku naku, masama pa naman magalit yun. Pag ako nalit ng isang minuto, yari ako sa kanya. Di rin maintindihan yung ugali nun, bahala ka dyan. Pero pag ako naghintay sa kanya, okay lang. Pag ako nagtatampo, walang suyo, bahala ka dyan. Nakita ko pala yung katrabaho ko. Inalam ko kasi kung ano yung ginagawa niya.
Bye. Ginagawa mo dyan? <laughs> Kalakal. Para saan yung kalakal? <laughs> Pambili daw lang ano, ng bigas. Ganun na buhay ngayon, taghirap.
Eto na nga, andito na pala tayo. Susunduin ko na nga sana siya kaso napaaga pala ako. Naghintay pala ako ng thirty minutes yan. Bawal tayo magreklamo. Eto na nga, pauwi na kami. Medyo nakaganti pala ako sa kanya kasi hirap siya umupo.
Oh.
Hinayaan ko nga siya, bahala ka dyan.
Okay na.
Di mo man lang ako pinagkape doon. Nag-antay ako ng thirty minutes. O, kinilig naman kayo dyan. Niyaya ko pala magsogo siya pero di siya pumayag. Diyos lang. Grabe, napakaseryoso niya dyan. Ayaw niya ako kausapin. Focus na nga lang ako sa drive. Andito na pala ako sa bahay, naghihintay ako ng booking. Sa kakaantay, kakapili ko ng booking. Yan, Red Horse tuloy yung booking ko. Ang sarap pala i-booking yung alak. Siguro di na ako lalabas kasi lasing na ako. Kakapili ko ng booking yan, puro malalayo yung binibigay sa akin. Ito na, medyo napasarap sa tagay, di na nga ako malalabas dyan. Kasi yung utol ko panay abot ng baso. Di talaga makatanggi basta alak yung usapan. Meron palang booking dito, one two, di natalo.